Hello guys, good morning to everyone. So yun guys nga, 'di ba? Share ko lang sa inyo guys, alam nyo ba dito sa Saudi Arabia ang work namin? Very easy lang guys, kumpara mo dyan sa Pilipinas, sa totoo lang kasi dito, mag-work ka, wala kang manager, wala kang supervisor. So, kusa kang mag-work dito. And wala namang problema doon. Tapos dito, pag mag-serve ka naman, isang tray, ang laman lang ng isang tray mo is isang baso ng tubig or isang baso ng kape. Ganun lang kasimple yung work dito sa Saudi Arabia. Ang kalaban mo lang dito talaga, pag na-homesick ka, yun yung kalaban mo. Pero marami namang way, pwede ka namang maggala-gala, at pwede ka rin mag-shopping therapy kung ano, homesick ka naman, di ba? Kasi dito, marami ka namang mapagagalaan talaga dito. And hindi ganun kahigpit dito sa mga cleanliness. Naku, kung sa Pilipinas ginaganyan yung ano, yung mga ano surfaces ng ibabaw ng mga ano. Dito wala. As long as naglilinis ka naman, pero hindi lang continuous. So ganun. So ngayon guys, kasi yung <clears throat> pinaka main work ko kasi dito is nagsaserve ako sa CEO. Ngayon dumating na siya. So pe-prepare natin yung kanyang kape. So ganun lang. So ang ginagawa ko is yung kanyang baso, ito yung kanyang pinag-inuman. Sinasanitize ko to ng hot water para make sure lang na malinis, para walang dumi na makita siya. Ayan. Tapos, kailangan ko lang siyang i-polish para, syempre, shiny shivering yung ating <clears throat> platito.
Ito?
Ayan.
No update, new video?
So, para kailangan lang talaga madry. Yes. Can you say hi to my vlog? Abdul Malik.
क्या?
Ayan. So, tago muna natin ito guys.
एक लड़की उधर गिर गया नीचे, एक लड़की गिर गया,
So, kailangan sa pag-prepare ng ano, ng pag-prepare ng kape ng CEO
कैसे?
वो बोलता है उसका pressure down हो गया।
guys, dapat ano ka lang yung
एक आदमी पानी डालता है।
अच्छा है कि
presence of mind, focus, para walang mali. Green tea.
थोड़ा पहले दिखाया ना हमें पानी लेके गया उसका।
Ayan guys. Tapos, ang gagawin ko kasi is espresso. So, prepare natin espresso sa kape.
अच्छा है,
हाँ अच्छा है,
खूबसूरत है।
वो बीमारी है साबान क्या करेगा,
डालना चाहिए, डालेगा वो सब ठीक होता है।
मोटी है थोड़ा, मुमकिन है ज़्यादा डाला उसका ये इसीलिए।
नहीं डालना चाहिए, डालेगा तो मोटू का सबका कम का सब ठीक होता है।
They're speaking Arabic language. So ayan guys, imimix na natin yung ating coffee, di ba? Ganyan. And ngayon naman guys, gagawa naman tayo ngayon ng kape para sa ating isa pang boss. So, ito yung kanyang baso. Ayan. Gusto lang naman niya Nescafe. So, one spoon of coffee. Tapos tatlong sugar. Ayan guys, nalaglag. <clears throat> Katapos lagyan natin ng konting water. Hahaluin ko lang siya para ma-dissolve yung sugar at saka yung kanyang kape. So, ayan. Tapos magpapainit na ako ng gatas. Gusto niya kasi guys mabula, so kailangan natin ng maraming bula sa kanyang kape. Ayan. And habang nagtitimpla ka ng kape, kung gusto mo rin uminom, meron kang coffee.
Okay.
Tapos maglagay tayo ng isang water, diba? Ayan guys, please don't forget to click subscribe, like, and share. Thank you for watching.